Ayan, inabot pa tayo ng isa nating customer. So ayan sila sir, nagpa-rescue. Pauwi na sana ako ngayon. So Hyundai Accent na de gasolina. Share ko lang para sa mga makakaranas nito. So anong nangyari, galing sa bahay nila, okay naman. Maya-maya, umilaw yung battery sign. So pag umilaw ang battery sign, hindi po ibig sabihin nun, sira ang battery ninyo. Ang ibig sabihin po niyan ay yung charging system ay hindi nag-charge. So alternator po yon. No, either alternator or nahugot yung wire sa alternator, yun lang naman ang magpapailaw nun, yung battery sign. So hindi po battery. Yung iba kasi nangyayari, kapag ganyang nalobatan, sasabihin umilaw yung battery sign, ay sira po battery, naku. So bibili bagong battery. Pagbili ng bagong battery, hindi pa rin okay yun. Bibili naman ng alternator. So nadodoblehan sila. So ang tuturo ko na sa inyo mga kaibigan, lalo sa mga walang kaalam-alam pa sa sasakyan, yung mga bago pa lang nagda-drive, <clears throat> pag ganyan pong umilaw ang battery, hindi po battery, alternator muna. Pa-check nyo muna yung charging. Yon, walang gastos yon. Lalagyan lang yan ng battery malakas or i-charge yung battery ninyo. Tetesterin lang ng voltmeter or multitester. Tapos malalaman kung nagcha-charge. Ayan. So ngayon, re-rescuehin nila yon. Sabi ko, magdala ng battery. So ito ang pwede nyo gawin pag kayo ay nasiraan ng alternator sa daan. Ang una nyo pwedeng gawin, humanap kayo ng re-rescue sa inyo na may dalang battery. So bakit may dalang battery? Kasi kagaya ngayon, mag-aalas 8 na. So wala nang bilihan ng alternator, wala nang auto supply. So ang kailangan, yung malakas na battery, isasalpak nyo doon, makakalayo yun. Makakalayo yun kahit hanggang dito lang sa talyer. Kasi nandyan lang naman sila sa bayan ng Calamba. Abot yun kapag nilagyan nyo ng sariwang battery na malakas. So humugot muna kami ng isang battery dito sa nakapark dito sa atin. At sasalpakan ng battery. Kasi ang mangyayari, kapag jump start nyo lang yon gamit yung malakas na battery, aandar yung saglit. Pero mamamatayan din kayo ng makina. Kasi nga, padrine ng padrine. Pero kung ilalagay nyo doon, yung malakas na malakas na battery, kahit hindi yun nagcha-charge, makakalayo yun. Kahit ilang kilometro. Tapos wag na kayo mag-aircon. No, wag nyo nang buksan yung aircon. Mag-windows down muna kayo para mas tumagal yung buhay ng battery. Meron kasi ako ni-rescue yan dati, parang alas 4 ng madaling araw, nabasa ko yung chat niya. Doon sa expressway, hindi ko yung malilimutan. Nag-umpisa pa lang tayo halos mag-vlog nun. So alas 4 ng madaling araw, pinuntahan ko siya, mag-aalas 5. Corolla Big Body na taga Los Baños. Nabasa ko lang yung kanyang message na humihingi ng tulong. So alternator issue. So sabi ko, kukunin ko muna yung battery ni Starira, yung kulay pula, hindi ito. Yung red na Starlet.
Dinala ko doon, sabi ko, "Sir, wala na tayong mabibila ng alternator ng ganitong oras. Yung battery mo, drain na drain na. Ang gawin natin, ipapadala ko sa'yo yung battery ko. Pagkakatiwala ko na lang kasi hindi ko naman siya kilala. So, dasal na lang ako ng dasal, sana ibalik nito yung battery ko kasi never ko pa naman na-meet to si sir. Wala pa rin naman akong talyer no. Sabi ko, sana ibalik. Hindi ko siya hiningan ng ID or kahit na ano, tiwala lang. So, pinahiram ko yung battery ko sa kanya. Sabi ko, "Sir, makakauwi ka niya ng Los Baños, wag ka lang mag-aircon. Ilaw, kaya yan. Pero yung aircon, wag na." So, nakarating sa Los Baños, nag-text sa akin. Awa ng Diyos, sinoli naman yung battery natin <laughs> nung naayos na yung alternator niya. Pero kung ang ginawa ko ay jump start ko lang, hindi yun tatagal. Ang mangyayari niyan, malolobatan siya sa gitna ng daan, re-rescuein ko na naman siya ulit. Kaya ang ginawa ko, "Sir, ito ang malakas na malakas na battery. Gamitin mo hanggang makauwi ka ng Los Baños, isoli mo na lang kapag okay na yung alternator." O, ayun. So, yun ang tip ko sa inyo, ha. Kasi yung iba, akala pag jump start, okay na. So, hindi po yun. Aandar lang po yun saglit kasi malalagyan nyo lang siya ng power na konti. Pero yung laman ng battery niya, wala na yun. So, titirik din po yun. So, ang gagawin ninyo, lagyan nyo ng sariwang battery, dalhin sa pinaka-safe na lugar. Lalo kung yung mga oras na ganito, wala nang bilihan ng alternator. Okay? Yun lang po, kasi sabi nga nila, sa kalsada lang nakapark. Sabi ko, naku po. Imbes na alternator lang po problemahin ninyo, baka mawalan pa kayo ng isang pirasong gulong, side mirror, o kung ano man, may mabasag dyan. Mas malaking sira. Buti na lang, inabot nyo ako. So, dalhin na lang natin dito. Pinasama ko na yung dalawang mechanic. And dadalhin na nila dito sa shop. Bukas na namin kakalasin yung pyesa kapag na-test namin yung alternator talaga yung sira. Minsan naman, nagiging trouble, putol ang belt. Kaya pala yung alternator hindi umiikot. Putol yung belt. So pag ganon, kailangan nyo rin ng pyesa. Ganon din. Mabigat lang ang manibela ninyo. Halimbawa, pati power steering belt na putol. So mabigat lang ang manibela pero makakarating kayo nun. Basta yung battery nyo ay malakas. So, yun lang po. Sharing is caring. Alam nyo na. Bye-bye.